Kung pareho mo ako, naniniwala ako ng network marketing ay isang negosyo na pwedeng magpabago sa takbo ng ating buhay. I even consider it as an asset dahil sa leverage profit na pwede mong makuha dito. Kaya lang, nakakalito ang mga strategy na napag-aaralan natin at napapatanong tayo, applicable pa ba ito sa digital era? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na hataw na walang resulta? Nauumay ka na ba sa mga hype at walang substance sa estratehiya? Naiinis ka na ba sa payo ni upline na, oh, invite lang ng invite ha, okay ka na? <laughs> Stay tuned sa content na to kung saan ikikwento ko sa'yo lahat ng insight and tactics na ginagamit ko na swak sa panahon natin ngayon. This is Gerard Claudio and this is Pinoy MLM Tactics. Hello, hello, hello. Magandang magandang hapon sa lahat. Gerard Claudio here. Kamusta, kamusta mga ka-Pinoy Network Marketers? <laughs> No, so, sa video na to, pag-uusapan natin is ano ba yung number one mindset na mali na napapansin ko sa mga network marketers and sa observation ko sa lahat, regardless of your company. I think ito yung isang dahilan kung bakit if kaya mong baguhin tong mentality na to, malaki ang magiging edge mo sa mga ibang network marketers. So pakinggan mo to. By the way, no, 3 araw hindi nakapag-live. So nakaka-excite, nakaka-miss ulit na mag-live, no. <laughs> So I hope guys, no, yung mga nakikinig sa atin dito, marami kayong natutunan at alam mo yun, marami kayong mga insight na nakuha lalo dito sa page ko because this page is dedicated for network marketers. By the way, I'm also streaming sa YouTube as of the moment. And I'm also in Spotify, Pinoy MLM Tactics. So you can find me there. No? Anything that you need para sa network marketing business mo. So yun ang goal natin dito. So anyway, going back sa magiging story natin, no? Ano ba ang isang mindset na magpapabagal? In fact, hindi magpapabagal, magsisira sa network marketing business mo. Yung mindset na madali lang ang network marketing at hindi mo kailangan mag-effort. Ito super basic, no? <laughs> Wala naman pong yumayaman ng hindi kumakayod. Walang yumayaman ng nakaupo lang. Walang yumayaman ng hindi nag-take ng risk. And ang problem kasi kapag binenta mo ang network marketing opportunity mo na madali lang, no, ito yung mga mangyayari. Kapag nahirapan ka, magrereklamo ka. Kasi nga ang benta sa'yo, madali lang siya eh. So ngayon, kapag nahirapan ka, ala, baka mali itong napasok ko, bakit kaya ito? Ang hirap pala. Ikalawa, kapag sinabing wala kang gagawin or madali lang siya, madaling kumita dito, mabilis, mabilis kumita dito, gano'n, mabilis yumaman dito, gano'n, di ba? So siguro, I mean, let's face this, mabilis yumaman in relation mo kung magiging employed ka generally, or mabilis yumaman in relation sa kung magta-traditional business ka, pero not in a sense na talagang pagkabukas mayaman ka na kagad.
Diba? Ikalawa, hindi mo seseryosohin yung pag-aaral o pagde-develop ng skills. At ikatatlo, palagi ka maghahanap ng shortcut o hype. Dito papasok yung mga misleading na mga network marketing tactics and ayaw natin mangyari yon sa'yo. Kasi alam natin na kapag gusto mo ng long term, kailangan maayos yung messaging mo, maayos yung mensahe na pinapaabot mo sa mga prospect mo. Kasi kapag nag-join na at hindi totoo yung sinabi mo, masisira pangalan mo. Tama? Make sense? So, yan. So, I would rather, this is my suggestion to you. Instead na isipin mo na madali, mabilis kumita at saka madali ang network marketing, isipin mo, mahirap nga siya, pero malaki ang balik, malaki ang gantimpala, basta ma-figure out mo siya. I remember ko, dumating ako sa time ng network marketing business ko na parang hindi ko ano, parang mapapaliwanag, parang nagtatanong ko, bakit ganito kahirap? Akala ko ba madali? Alam mo yung, akala ko ba kayang-kaya ko ng, alam mo yung, I have wrong expectations, no? Tinitingnan ko yung mga resulta ng ibang mga upline, ibang mga mentors. Sabi ko, akala ko ba madali lang? Hindi pala. And years yun, guys, taon yun na parang, bakit nothing works? Or nakakapag-build nga pero nawawala, build wala. Until such time na-realize ko, sabi ko, I think kailangan ko lang talaga ma-figure out one day at a time kung paano talaga gawin ang network marketing. So I have all the reason to quit, I have all the reason to stop, but I only have one reason that time na gusto ko magstay. And of course, for my family, but at the same time, I got curious about network marketing. Kasi kung titingnan mo, bakit ganun? Bakit kapag nakikipag-usap, pag may mga upline na nagsasalita sa stage, mga ganun, bakit kapag ano, nakikita ko na parang, oh, alam mo yun, na-excite ka, the idea, the thought na umasenso sila, umangat sila. So, pwede mangyari rin sa akin yun, yun ang iniisip ko. Sabi ko, pero bakit ganun? Bakit mahirap? Bakit parang feeling ko mas madali nila nagagawa yung network marketing compare sa akin? And na-realize ko, there's nothing wrong with the result. Kung legit man yung result nila, there's nothing wrong with a prospect. It's something wrong with my belief. Akala ko kasi, maka isa, dalawang, tatlong, apat na pay na ako, okay na, yaman na ako. Wala pong ganun. Sinasabi ko po sa inyo right now, kung meron kang pinagdadaan ng hirap o challenge sa network marketing business mo, normal po yan. Hindi yan bago. Kung ngayon nahihirapan ka mag-figure out, bakit ganun, nagpe-present naman kami, nagko-closing, naggagano, pa-prospect, ito, ginagawa namin yung sinasabi ni upline, nag-yes upline kami, nagsiserve kami sa team, mga ganito kasi sabi, wala pa ring usad. Okay? So, gusto ko lang sabihin ito na ang success sa network marketing ay para sa mga taong malayo ang nakikita sa buhay. If short-sighted ka at ngayon lang yung nakikita mo, alam mo, isang rejection na mag-quit ka. Pero kung malayo nakikita mo, kahit ano mangyari, pagtitibayin mo yung loob mo. Make sense?
Tama ba? Tama ba yung sinasabi ko? Right? Number two, the thought of fast, kailangan mabilis. May speed factor naman kasi talaga. Pero kung gusto mo palagi, akala mo absolute 100% kailangan mabilis talaga siya. Ang suggestion ko is, instead of thinking na kailangan mabilis siya, why not think about this? Do simple task daily consistently. Do seemingly simple task daily at consistent mo siyang gawin. Magugulat ka na lang a year or 2 years after, 3 years after, super skillful mo na at hindi na effort sa'yo mag-recruit, hindi na effort sa'yo magpa-duplicate kasi merong equip ka na to really think that way, no? So, and instead of thinking na madali siya, think na tomorrow, kahit 1% lang maging better ako tomorrow. Another percent naman tomorrow. Imagine mo kung araw-araw ganun yung mindset mo, you want it to be better than yesterday, better than yesterday. Di hamak na mas malayo mararating mo sa network marketing. Okay? So, hindi mo kailangan mag-hype, hindi mo kailangan mga misleading tactics, di ba? But at the same time, kailangan bigyan mo ng time yung sarili mo na mag-aral, aralin yung negosyo. At the same time, kung meron ka man challenges na nare-reject ka, nawala yung prospect na nagsabi yung pay in, hindi siya pay in, yung mga downline pinagkakatiwalaan mo, nag-quit and all, stay consistent, keep going. Okay? So what's the mindset? Ang mindset ng mga network marketers is madali lang daw siya. Hindi po, wala pong madali talaga eh. Kahit ano pang sabihin ninyo, wala talaga guys eh. No? So, yan ang challenge ng ibang mga network marketers. So ayaw mong gawin yan sa'yo. Jennifer Peñaranda, hello. Marian Umali, magandang araw. So think in this way that I'll be better one day at a time. Okay? So ngayon, pag may nakikita kang ibang network marketers talagang yumaman, nagkaroon ng mga property sa gusto niya, ito yung mindset. No? The mindset is, ano mo yun, hindi niya madaling ginawa yan. Pero willing akong trabahuhin. Alright? Nakuha ba? So, yung number one mindset, kailangan ng mindset mo is, okay lang mahirapan ako. At least malaki ang gantimpala dito. So, kapag ang mindset mo, alam mong mahirap siya, kapag ang mindset mo, alam mong hindi siya madali, kapag nadaanan mo yung mga challenges or hirap, hindi ka mag-quit. Kaya marami nag-quit sa network marketing kasi iba nga yung sinabi sa kanila nung pinasentanhan sila eh. Oh, wala kang gagawin dito, upo ka lang and all. Konting hataw lang to. Tama. So, hindi po totoo yan. May natututunan ba? Type nyo learning sa my comment kung learn, kung natututo ka. Tibbs, Ginas, hello. Lilbner, hello. Castro Ernesto, hello. Maria Teresa, kamusta kayo? So, yun na naman gusto ko i-share. And for those people na gusto talaga mag-upgrade sa network marketing business nila, I have this course, the Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Go to pinoynetworker.org, pinoynetworker.org. Lifetime magiging access po dito.
And I hope see you soon. Lizelle De Los Santos, hello. Yan. Castro Ernesto, sabi ko na, no? Yan. Yeah. Dan Dingal from Alberta. Hello, hello. Kamusta? Alright, so yun na naman, guys. No, if you find value into this, heart mo to, tag yung mga teammates mo dito. God bless everybody. You guys are all amazing. Kung naghahanap ka ng ethical na solusyon para dumami ang pay-in mo sa iyong network marketing business, yung hindi mo kailangan magsinungaling o mang-hype, pakinggan mo ang video na to. Nag-avail ng course si Ami at natulungan siyang magkaroon ng tatlong pay-ins in less than 2 weeks after availing the course. Si Rola naman ay nagkaroon ng dalawang pay-in sa isang linggo after niya in-apply ang mga natutunan niya sa course. Si Elton naman ay masayang nagkaroon ng bagong customers. Si Melody naman ay nag-rank up ng isang rank sa company niya in less than 2 weeks. Si Dante naman ay na-reach ang six-figure a month na income after 4 months of availing the course. Ilan lang to sa mga natulungan ng Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Ang haba ng pangalan, no? <laughs> Pero okay lang. Dahil once nag-avail ka, hindi lang mahaba ang magiging access mo, kundi lifetime ang magiging access mo. All for 899 pesos, one-time na payment. If ready ka mag-move up sa network marketing game mo, click the link below to know more.